Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog na mga inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga tips para maramdaman ng lalaki ang halaga mo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is mag-no contact kapag sinaktan ka niya. Opo mga inspired, yan ang unang tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay maramdaman ang halaga mo. Kapag ka ikaw ay sinaktan niya, ano ba halimbawa, niloko ka niya ng babae, ng babae, may matibay kang ebidensya, o kaya naman sinaktan ka pisikal, o palagi ka sinasaktan sa emosyon mo, sa mga salita niyang masasakit, o kaya naman eh, sa kung anumang dahilan ay nasaktan ka sa ginawa niya sa'yo, ay talaga namang minsan gamitan mo siya ng no contact rule. Dahil sigurado ka inspired, mararamdaman niya ang halaga mo sa mga panahon na namimiss ka na niya. Ang problema sa karamihan ng kababaihan ay hindi yan ginagawa, or kung alam man, ay hindi ginagawa talaga. Diba? O hindi kayang gawin. Bakit? Sapagkat yung iba sa inyo ay masyadong marupok at malambot. Talaga naman ka-inspired. Oo, alam ko mga babae kayo. Pero dapat pilitin at sikapin nyo pa rin magpakatapang kapag kayo ay nasa tama upang makita at maramdaman ng isang lalaki ang tunay mong halaga. Kaya ka mas lalong inaapi, kaya ka mas lalong binabalewala, kaya siya pa ang mataas ang pride, kaya palagi ka sinasaktan at hindi siya natututo ay dahil nakikita niyang mali rin kasi ang ginagawa mo, o kaya naman eh, ang ibig sabihin eh, naghahabol ka pa, o kaya naman nagpapakamartir ka pa, masyado kang marupok, siya na nga yung gumawa ng masama sa'yo, ikaw pa tong parang, di ba, nagpupumilit. Bakit? Dahil mahal na mahal mo siya? Bakit? Hindi mo siya kayang tiisin? Hindi mo siya kayang talagang kalimutan? O hindi mo siya kayang layuan? O hindi mo kaya mag-no contact sa kanya? Dahil talaga namang nababaliw ka na sa kanya? Pwes kapag nakita yun ng lalaki sa'yo, ay sigurado ka inspired. Magpapahabol yan sa'yo. At gagawa lalo ng paraan yan para mabaliw ka sa kanya. Sasamantalahin niya ang kahinaan mo. Dahil nakikita niyang mahal na mahal mo siya at hindi siya magbabago sapagkat ka-inspired. Hindi siya magkakaroon ng pagkakataon na maisip ang mga pagkakamali niya dahil nga masyado kang talaga namang ka-inspired. Nagpupumilit pa rin sa sarili mo, hindi mo siya kayang ino-contact kahit sinasaktan ka na niya.
Paano niya ngayon mararamdaman ang halaga mo kung hindi mo siya binibigyan ng pagkakataong maramdaman yon? Paano niya ngayon makikita ang halaga mo kung hindi mo siya binibigyan ng pagkakataong makita yon? Talaga naman ka-inspired. Minsan sa buhay mo, magpakatapang ka naman. Oo, mahal mo siya. Pero kung gusto mong tunay ka rin niyang mahalin at maramdaman niya ang tunay mong halaga at maging masaya ka at maging matagumpay ang relasyon niyo, ay gawin mo ang tama at magtiwala ka sa proseso ka-inspired. Sa isa mga tips ko sa inyo upang maramdaman ng lalaki ang halaga mo. Kapag ka sinaktan ka niya, ay subukan mo ang no contact ka-inspired. At ang pangalawang tips mga expert para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is ipakitang seryoso ka sa pag-improve ng sarili mo. O mga expert, yan ang pangalawang tips ko sa inyo upang ang isang lalaki maramdaman ang value mo. Talaga naman ka-inspired, dapat nagsiself-improve ka talaga at seryoso ka sa ginagawa mong yan. Araw-araw mag-improve ka. Araw-araw sikapin mo magdagdag ng value sa sarili mo. Pakita mong seryoso ka at consistent sa ginagawa mo. Sigurado ka-inspired ng isang lalaki. Makikita, hindi lang yon, mararamdaman ang halaga mo. Eh, paano ba yung gagawin ko ka-inspired? Halimbawa, nagwo-workout ka, nag-exercise ka, inalagaan mo yung kalusugan mo, inalagaan mo yung katawan mo, nagpapasexy ka, nagpapaganda ka ng katawan, ginagawa mong kaakit-akit or attractive ang katawan mo para sa partner mo, sa lalaking mahal mo, ay sigurado ka-inspired, ma-appreciate niya yan, lalo na kapag consistent ka at pinapakita mo seryoso ka, dahil doon mararamdaman niya ang halaga mo. Diba? Pero kung sa umpisa ka lang nag-i-improve, sa umpisa ka lang, sabihin nating nagsa-self-improve, di ka consistent, tinitigil mo pag tinamad ka na, or pag wala kang kasama, or pag napagod ka, sumusuko ka, eh, sabihin ng lalaki, hanggang sa umpisa ka lang, at hanggang dyan ka na lang. Gusto mo bang sabihin niya o isipin niya na hanggang dyan ka na lang ang value mo? Diba? Dapat pinapakita mo sa lalaki na kaya pang magtaas ng value mo. Pinapakita mo dapat sa lalaki na hindi ka nagpapabaya sa sarili mo. Doon ka-inspired, mas lalo ka niyang papahalagahan. At bago ka niya pahalagahan ng todo, kailangan niya itong maramdaman. At bago niya ito maramdaman, kailangan niya itong makita sa'yo ng kanyang mga mata. Diba? Lalo ka magpaganda. Magpaganda ka pa. Gawin mo lahat para mas lalo kang maging improve at maging attractive. Sapagkat sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki hindi ka pakawalan. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki matakot na mawala ka. Sa isang mga sikreto upang habulin ka, kabaliwan ka, kaadikan ka, at mas lalo kang mahalin ng isang lalaki ka-inspired. At kung gusto mo mangyari yan, talaga naman, ipakita mong seryoso ka sa pag-improve ng sarili mo at siguradong ang mga tao sa paligid mo ay tataas ang respeto sa'yo, papalagahan ka, at ang lalaking mahal mo ay mas lalong makakaramdam ng pagpapahalaga sa'yo, pagmamahal sa'yo, respeto sa'yo, ka-inspired.
At ang pangatlong tips mga ka-inspired para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is maging mabait pero wag sobra. Yun ang pangatlo ka-inspired. O mga ka-inspired, kapag ka sa isang relasyon, dapat talaga maging mabait ka. Sa isang mga talaga namang paraan, ang pagiging mabait, ang pagiging mabuti para ikaw ay pahalagahan. At irespeto rin ng partner mo at mas lalo kanyang mahalin kung magiging mabait ka pero ka-inspired. Huwag naman sobrang bait. Kasi pag sobrang bait mo, inaabuso ka na eh. Pag sobrang bait mo, sinasaktan ka na. Pag sobrang bait mo, sinasamantala yung kabaitan mo. Pag sobrang bait mo, niloloko ka na. Diba? Kaya dapat mag- maging mabait pero wag sobra. Alam mo dapat ang hangganan mo. Dapat may limitasyon ka sa sarili mo. At dapat ginagamit mo pa rin ang utak mo. At lagi ang katapangan mo. Diba? Maging mabait ka pero maging makatarungan ka. Diba? Maging mabait ka pero maging makatarungan ka naman sa kung ano ang tama at sa kung ano ang halaga mo sa sarili mo. Hahayaan mo ba na pinalaki ka ng maayos ng magulang mo? Pinalaki ka ng maayos ng iyong ama't ina? Tapos sasaktan ka lang niya? Pinag-aral ka o pinag-aral ka pa sa magandang eskwelahan o universidad, tapos hahayaan mong murahin ka lang niya? Nagsumikap ka para magtamo ng karunungan at ng iyong kagandahan, tapos hahayaan mo na lolokohin ka lang niya? Naging mabuti ka sa kanya, naging mabait ka sa kanya, pero hindi ka niya pinapahalagahan. Maging mabait ka pero wag sobra. Kapag ka sinasaktan ka, niloloko ka, at talaga mang sobra, sobra-sobra na yung ginagawang mali sa'yo o masama sa'yo, ay dapat ka inspired. Matuto kang lumayo, matuto kang manahimik, matuto kang talagang tumalikod, at matuto kang huwag magparamdam upang maramdaman niya ang halaga mo. Ipakita mo na hindi ka basta-bastang babae. Ipakita mo na hindi ka takot na mawala siya. Ipakita mo na hindi ka baliw sa kanya. Ipakita mo na kaya mong mag-full away ka inspired. Talaga naman sa sa mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay siguradong makita, maramdaman ang halaga mo. Upang mas lalo kanyang mahalin ka inspired. At ang pang-apat na tips mga expert para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is pakitang masaya ka kasama ang iba. Yan ang pang-apat ka inspired. Eh, anong ibig mo sabihin ka inspired? Siyempre naman, siya lang ba ang talaga man tao sa mundo o bahagi ng buhay mo? Di ba? Nandiyan naman ang mga magulang mo, mga kapatid mo, pamilya mo, mga kaibigan mo, best friend mo, kamag-anak mo, pinsan mo, at iba pa na pwedeng magdulot din ng saya sa'yo. Huwag mong ipakita sa kanya na Sa kanya ka lang dumedepende. Huwag mong ipakita at iparamdam sa kanya na kung wala siya, hindi ka masaya. Huwag mong ipakita o iparamdam sa kanya na talaga naman yung kaligayahan mo ay nakadepende pag nandyan siya, pag okay kayo. Huwag ganun ka-inspired. Okay man kayo o hindi, nandyan man siya o wala, talaga naman ka-inspired. Pakita mo na happy ka pa rin kasamang ibang tao. Dahil pag nakita ng isang lalaki na sa kanya na umiikot ang mundo mo, pag pinakita mo sa lalaki na uh, yung kasiyahan mo nakadepende na sa kanya, pag di kayo, pag di kanya kinakausap, pag di siya nagre-reply, nababaliw ka na, para bang nasisiraan ka na, para bang mamaktol ka na, inaaway mo na siya, di ka na, ma, di ka na ma, ano dyan, mapalagay. Parang sinisilihan ng puwet mo. Sabihin ng lalaki, mahal na mahal na ako nito. Sabihin ng lalaki, baliw na sa akin to. Sabihin ng lalaki, naghahabol na to. Sabihin ng lalaki, di ko na kailangan habulin to. Sabihin ng lalaki, patay na patay sa akin to. At sasabihin ng lalaki na kayang-kaya ka na niya. At sasabihin ng lalaki na mahal na mahal na mahal mo na siya. Doon papasok ang kayabangan ka-inspired. Doon papasok ang ego at ang pride. At ang pagiging proud. Doon papasok ang pagiging kampante niya sa'yo. At kapag pumasok ang pagiging kampante niya pagdating sa'yo dahil nakikita niya mahal na mahal mo siya, ay papasok talaga naman ang kayabangan at ang kasalanan ka-inspired. Dahil kampante siya. Alam niyang nandiyan ka lang. Alam niyang mahal na mahal mo siya. Diyan, kaya natutukso ang isang tao o ang isang lalaki na magloko at gumawa ng mali o mambabae. Dahil alam niya, alam niyang kaya mo naman siyang patawarin. Alam niyang mahal na mahal mo siya. Alam niyang maghahabol ka pa rin. Hindi mo siya matitiis dahil yun ang pinapakita mo sa kanya. Diba? Kaya naman ka-inspired. So sa mga tips sa inyo, pag ang isang lalaki talaga namang gusto mong maramdaman niya ang halaga mo or ang tunay mong halaga, ka-inspired. At ang limang tips mga expert para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is maging marunong sa buhay. Opo mga expert, yan ang panlima. Ka-inspired, totoo ba yan? Kasama ba talaga yan? Opo mga expert, para maramdaman ng lalaki ang halaga mo, dapat di ka lang puro ganda. Dapat marunong ka din sa buhay. Diba? Hindi puro ganda, hindi puro pagpapakyut, hindi puro landi, hindi puro pagpapasexy. Oo, kailangan mag-self-improve, magpaganda, magpa-sexy. Pero dapat mo ring ayusin, pagandahin ang buhay mo sapagkat nakakadagdag yan sa value mo. Maganda ka nga, sexy ka nga. Diba? Wala ka naman trabaho. Wala kang sariling diskarte, di ka kumikita ng pera, palaasa ka sa magulang mo, palaasa ka sa kung kanino man, sa lalaki. Pati mga bisyo mo o pati mga pampaganda mo, inaasa mo pa sa iba.
Pati yung mga luho mo at ambisyon mo, inaasa mo sa iba. Huwag ganyan ka-inspired. Kung gusto mo na maging tunay na high value na babae, ay dapat magkaroon ka ng sariling diskarte sa buhay. Sapagkat ang mga babae na tunay na high value sa mundong ito ay may kanya-kanyang grind at purpose sa buhay. Ang mga tunay na high value na babae sa mundong ito ay may sarili-sariling paraan para iangat ang sarili nila. Ganun ka ba o nasa bahay ka lang? Ganun ka ba o puro ka lang pagme-make up dyan? Ganun ka ba o asa ka ng asa iba? Ganun ka ba o puro ka katamaran? Pakita mong may diskarte, may diskarte ka sa buhay at sigurado ko lahat ng tao ay rerespetuhin ka, papahalagahan ka at talaga namang kahangaan ka. At ang lalaking mahal mo ay mararamdaman niya ang halaga mo. At siguradong mas lalo ka niyang mamahalin at iingatan, aalagaan, papahalagahan ka inspired. At ang pang-anim tips mga inspired para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is maging sweet at masayahin. O pamaksod niya ng pang-anim, kailangan mong maging malambing at masayahing partner sa lalaking mahal mo. Kaya sa mga katangian na dapat mong taglayin at mga katangian dapat niyang makita sa'yo upang pahalagahan ka niya lalo at maramdaman niya ang value mo. Eh bakit ganun ka-inspired? Sweet at masayahin? Alam niyo mga ka-inspired, ang mga kalalakihan, isa mga pinakagusto namin sa isang babae ay ang pagiging malambing. Diba? Lalo na kapag pagod, pag stress, maraming problema, kailangan namin ng isang babae na handa kaming palakasin, babaeng handa kaming ingatan, alagaan at payuhan. Dahil mga tao lang din naman kami. Oo, malalakas kami, matatapang, pero siyempre nanghihina rin kami. Diba? Pero kung gusto nyo na ang lalaking mahal mo ay palaging inspired, ay dapat ikaw din ang mismong kumausap at magpalakas ng loob niya. At dapat maging masayahin ka. Kaya nga nakipagrelasyon kayong dalawa sa isa't isa dahil para maging masaya. Diba? Yung dalawang bagay na yan kapag meron ka niyan, malambing ka, masayahin ka, ay malamang sa malamang ay magiging okay ang inyong relasyon. Magkakaroon ng mga pagsubok, magkakaroon ng mga problema, pero kung ganyan ka, ay sigurado ka inspired. Malamang sa malamang ay malagpasan nyo. Di ba? Eh, kabaliktaran, hindi ka masayahin, hindi ka pa malambing. Eh, ano na lang, di ba? Paano na lang? Paano magkakaroon ng kulay at saya ang relasyon nyo? Siguradong hindi niya makikita ang halaga mo. Mas lalo niya makikita ang halaga mo kapag malambing ka sa kanya. Mas lalo niya makikita ang halaga mo kapag masayahin kang babae, positibo at nagdudulot ng kaligayahan sa kanya, sa sa mga sikreto, mga katangiang dapat mong tandaan at taglayin upang ang isang lalaki ay maramdaman ang halaga mo ka-inspired.
At ang pampitong tips mga ka-inspired para maramdaman ng lalaki ang halaga mo is, huwag kang hahabol-habol sa kanya. Yan ang pampito at pinakahuli ka-inspired. Huwag kang hahabol-habol sa kanya kung gusto mo ng isang lalaki ay maramdaman ang halaga mo. Makita na mahalaga ka at masabi niya sa kanyang sariling mahal ka niya o mahal na mahal ka niya. Bakit? Sapagkat ang mga babaeng hindi naghahabol, sila yung talaga namang minamahal ng totoo. Ganun yun ka-inspired. Talaga? Kapag ka yung mga babae, yung mga babae na yun na hindi naghahabol, sila talaga yung pinapahalagahan? Sila talaga yung minamahal? Oo, ka-inspired. Kabaliktaran, kapag yung babae habol lang habol, di ba? Sila lagi yung nasasaktan. Sila lagi yung napag-iiwanan. Sila yung pinagpapalit. Eh, hindi nga makita yung halaga kasi, kasi naghahabol ka. May value ka ba nun kapag naghahabol ka? Baba, iba-value ka ba niya pag ginahabol ka ng habol sa kanya? Malamang hindi. Di ba? Hindi niya makikita ang halaga mo kapag habol ka ng habol sa kanya. Alam mo kung anong makikita niya? Alam mo kung anong maiisip niya? Alam mo kung anong mararamdaman niya pag habol ka ng habol sa kanya? Yung halaga niya sa kanyang sarili. Magpipiling pogi yan. Magpipiling high value yan. Magpipiling ah, talaga namang mataas yan. At mas lalong tataas ang pride at ang pagiging proud at ego sa sarili. Dahil merong taong humahabol sa kanya. Dahil merong babaeng patay na patay sa kanya. Merong isang babae na handang magpakabaliw at habol ng habol sa kanya at ikaw yun. At ikaw naman, low value ang tingin niya sa'yo. Kailan ba naging high value ang isang babaeng naghahabol? Diba? Pero kung hindi ka hahabol, at imbis na maghabol ka, eh, magno-no contact ka na lang, doon, mararamdaman niyang halaga mo. Doon, mamahalin ka niya ng tunay at totoo. Doon, siya ang maghahabol sa'yo. Ka-inspired. Magkaroon ka naman ng respeto at pagpapahalaga sa sarili mo. Akala mo ba yan, yan na lang ang lalaki sa mundo? Tatlong bilyon o mahigit tatlong bilyon ang lalaki sa mundo. Tapos, hayaan mo na mas maging malungkot ang buhay mo dahil lang sa ginaganyan ka niya palagi at naghahabol ka pa sa ganyang klase. Ka-inspired, may value ka. Diba? Lalo na kapag sinasaktan ka na, ginagawan ka ng mali, sobra na, binabaliwala ka, nagpapahabol sa'yo, hindi nagpaparamdam, minumura ka, sinasaktan ka pisikal, binabaliwala ka, nambababae, palaging niloloko ka, pineperahan ka, at lahat ng mga mali ay ginagawa sa'yo. Hahabulin mo ba yung ganyan? Eh napakatanga mo na pag ganun. Di ka lang tanga, bobo ka pa pag ganun. Kaya pahalagahan mong sarili mo. Mag-self-improve ka. Huwag ka maghabol, mag-no contact ka. Pahalagahan mong sarili mo upang pahalagahan ka niya sapagkat yan ay mararamdaman niya kapag nagtiwala ka sa proseso at nagtiis ka, naghintay at nagpakatapang ka-inspired.
Sumas po na po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe mo mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching, magpa-advise, ay pakimas lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. At pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga inspired. Mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!